Pesos!
Motorcade.
Okay, tapos na ang pagkaway.
Okay.
Oras na ng pagsagot ng Fact or Bluff. Ang natitira sa'yo ay kantahan. Sino ang gusto mo makaduet sa tatlong Gangnam? Ang natitira na lang na hindi napipili? Ay, Sam Pinto.
Crush mo ako, no? Sam, ito ba pag tama yung sagot ko, gagawin mo yung ginawa ni Pauleen kay Wally?
Oh, sige, go.
Okay. Go.
Dapat tama, ah.
Okay. <laughs> Gandang motivation yan, ha?
Yes! <laughs>
Jose, eto kaya, mayayakap ka kaya ni Sam? Tanong! Noong nineteen sixty-nine, ano ang unang kantang inawit sa outer space?
nineteen sixty-nine. nineteen sixty-six ako pinanganak. So narinig ko na yan.
Mm.
Happy birthday.
Seryoso ba yan?
Hi.
Okay.
Asang-asa ka, asang-asa ka, nayayakapin ka ni Sam Pinto.
Tignan natin.
Ako, I beg to disagree, girl.
Okay.
Bakit? Because?
I took up bachelor. <laughs> Totoo naman kasi! Ano masama doon?
Awatin mo ako.
Sandali, sandali!
Awatin mo ako.
Jose!
Awatin mo ako.
Ay, umupo ka dyan.
Gra- Saglit lang kasi.
Ay, sandali, umupo ka.
Guard! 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 May away!
No, um, kid.
Sandali, hayaan mong sabihin niya kung anong tinake up niya nung college. Sige.
I graduate.
Oh.
Ah, oh.
You?
Yun na. I took up bachelor. <laughs> For me, ah, Americans kasi, kasi they are um, born nationalistic.
What?
Okay.
So, feeling ko ang kinanta that time, nineteen sixty-nine, Star Spangled Banner.
Star Spangled Banner. At ikaw naman, Wally?
Noong nineteen sixty-nine, napag, uh, <clears throat> pag napag-aliwan lang ng mga astronauts, nung nakarating na sila sa outer space, nakantahin nila yung Impossible Dream.
Ngunit ang napili ay si Jose na asang-asang mayayakap ni Sam Pinto kung sakali siya talaga ay nakatulong.
Oh my God.
Oh my God, is it a fact or a bluff?
Hindi ko alam. <laughs> Um, it's a bluff.
Bluff! Bluff na bluff na!
Wait lang. It's a bluff na bluff.
Bluff na bluff na!
Sandali, sandali.
O bakit?
Rhian, kasi pag mali siya, magkakaroon ka ng premyo.
Sam.
Oh.
Aakapin mo ba ako?
Grabe.
Magaling ako mag-rap.
Yayakapin ko si Sam kasi siya yung nagbigay sa akin ng
Ay, grabe.
Ah!
Parang may gusto siyang sabihin. Ay, parang gusto niyang sabihin.
Ayan na nga, ayan na nga. Oh, ayan na nga.
Buti na lang, andito si Pauleen.
Hindi, ako rin bahala sa'yo.
Maupo ka na lang kasi!
Is it a fact or a bluff? Happy birthday!
Sandali, sandali, sandali!
Jose!
Tawagin mo.
Jose, don't do this. Ano ka ba? Parang...
I can't wait!
Ikaw na lang, ikaw na lang.
Oh, oh.
O, sige na.
Wala akong naramdaman eh. Naging thankful ako eh.
One day in the life you talk, we got people in the heart and make it up. Bring it up, bring it up, bring it up, man. You know, all my do it in all my heart.
Ang unang song na inawit sa outer space ay Happy Birthday. Ito ay inawit noong March eight, nineteen sixty-nine ng mga astronauts ng Apollo nine to celebrate the birthday ng NASA director. Ah!